Yun mga kagala. So welcome to my channel. So dito kami ngayon sa farm. Punta kami ngayon ng dam. Pero hindi namin alam kung saan banda yon. Ito, sinurvey na namin yung kasukalan. Aray ko. Tara, samahan nyo kami. Let's go.
James!
Yun. James! Woo! Sundan daw yung hose eh.
Wala man hose doon.
Pababa yung hose.
Eh baka doon sa baba yung ano.
May ano?
Doon sa ilog kasi. <laughs> Baka doon sa ilog, Bok.
Tara.
Tara, baka doon sa ilog. Kasi yung dam daw eh. Baka doon sa ano. Okay, naligaw na kami. Ah.
Nagsabi sa kanina na alam niyo ang daanan.
Kasi sundan daw yung hose. Baka yun. Oh, yung hose na yun. Ligaw na kami. Aray ko.
Yun ang pangamoy natin kay James ah.
Na.
Nagkuna siguro ng puti.
Wala, palagay ko doon talaga yun.
Sana doon.
Kasi sundan daw yung hose. Sundan natin yung hose.
Meron pa papunta doon sa lababo ni Ate Badit.
<laughs>
Doon papunta yung hose.
Eh.
Pero may nag-iingay doon. Doon nga ata.
James! Ayun o, yung aso. Doon nga.
Pabalik na.
Tagal kami tapos eh.
Pabalik na.
Sir, kumusta yung mangga doon, sir? Dahon.
Ayun. Hindi namin nakapunta doon sa may dam kasi pabalik, pabalik na sila, sir.